Ilonggo Land Grabbers Association o mas kilala sa bansag na Ilaga, isang samahan ng mga Christian Extremist Paramilitary Organization na minsan ay nagbigay kilabot at gimbal sa nooy kakausbong pa lamang na Moro Insurgencies sa bahagi ng Central at Southern Mindanao. Ang grupong ito ay itinatag noong nineteen seventies ng mga kilalang alkalde sa Mindanao.
nineteen seventy-five, nang nasa early twenties pa lang si Manero, nang nanggulo na ito sa aabot sa dalawang daat limampung mga armadong mga sibilyan, paakyat sa bukirin ng Davao del Sur papuntang South Cotabato. Ang pakay nila ay ang pagtugis sa mga rebeldeng miyembro ng Moro National Liberation Front or M N L F.
Ang grupo ay naging isa sa mga pinakamortal na kalaban ng pausbong na rebeldeng Moro nang dahil sa umaatake lamang ang mga ito sa mismong gabi at talagang mailap sa mata ng mga rebeldeng grupo.
Tatlo lang, tatlo lang. Sige, bossing. Sige. Buddy boy, big. Ayan. Tatlo lang.
Sa nakaraang dalawang linggo, araw-araw ang palitan ng bala dito. Malapitan kasi dito ang labanan. Minsan nga, hindi na gumagamit ng radyo, sigawan na lang.
Kilala ang grupo na may tinataglay na kapangyarihan gamit ang anting-anting kung saan tinatapyas umano ng mga ito ang ilang parte ng katawan ng kanilang mga kalaban kagaya ng tenga o utong at minamarkahan ng krus at kahit na sino mang kanilang maitumbang kalaban. Isa sa naging pinakakilala at tumunog na kumander ng samahan ay si Norberto Manero Junior o kilala sa tawag na Kumander Bukay na talagang nagbigay kilabot sa Southern at Central Mindanao nang dahil sa kabrutalan nitong pamamaraan ng pagtodas ng kanyang mga kalaban. Isa sa pinakatumatak na gawain ni Kumander Bukay ay ang di umano'y pagbabandera nito sa mga ulong pugot ng rebeldeng Moro at ang di umano'y pagiging kanibal ng grupo kung saan kinakain nila ang laman loob ng kanilang mga kalaban. Ngunit ang lahat nga ba ng mga ito ay may katotohanan o sadyang kwento-kwento lang at wala namang sapat na ebidensya o batayan? Halina't ating tuklasin, balikan at kilalanin si Kumander Bukay at ang pagkakabuo ng notorious na grupo nitong Ilaga sa kabuuan ng komprehensibong dokumentaryong ito sa pagpapatuloy ng istorya. Si Norberto Manero Junior ay nakilala sa bansag na Kumander Bukay. Siya ay nagmula sa bayan ng Janiuay sa Iloilo at isinilang noong ikadalawa ng Hunyo taong nineteen forty-six. Ang kanyang pamilya ay miyembro ng grupong Ilaga na kumakalaban sa mga armadong N P A.
Taong nineteen seventy-two, karamihan sa miyembro ng Ilaga ay ginawang sibilyan kung saan ang grupo nila ay kinikilala ng gobyerno dahil ang layunin nila ay depensahan ang kanilang komunidad laban sa mga rebeldeng N P A. Sa kaparehang taon, tinanghal siya bilang mahusay na lider at nakilala siyang malupit kung pumaslang, dahilan kung bakit siya ay kinatakutan. Ang katangian niyang ito ay naging dahilan kung bakit nagkaroon ng sigalot sa pagitan ng mga Kristiyano at Muslim. Ang kanilang grupo ay nahati sa iba't ibang kulay, ngunit may sandali pa ring nagpupulong-pulong sila dahil sa grupo ay nakilala niya ang kanyang unang asawa na si Leonarda Lacson. Dahil sa kanyang husay ay niluklok siya bilang pinuno ng lahat ng mga pangkat, habang si Leonarda naman ay naging commander in crime. Dahil sa angking niyang galing, naging dahilan ito kung bakit maraming pinuno ng gobyerno ang nagnanais na makuha ang simpatya ni Bukay. Taong nineteen seventy-seven, buwan ng Nobyembre, ang mag-asawa ay nanguna sa paglaban sa mga rebelde kung saan ay kinatay ang magkakapatid na malalumpong at kinain ang ilang bahagi ng mga katawan ng mga ito dahil sa paniniwalang nakadaragdag ito sa taglay nilang kapangyarihan. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng takot, ngunit sa kabilang banda ay naghatid ng pag-asa sa mga taong naaapektuhan ng mga N P A. Nagpatuloy sila sa ganitong klase ng gawain at dumating din ang sandali na hindi na sila makontrol pa ng mga militar. Ayon kay Bukay, minsan na silang nag-display ng tatlong pugot na ulo sa may checkpoint na ginawa nila upang masindak ang mga kalaban. Dahil dito, naging wanted ang mag-asawa at hinanting sila ng mga militante. Ngunit dahil sa pagtatago ng mga tao sa dalawa ay walang kahirap-hirap na nakapupuslit ang mga ito. Ikalabing isa ng Abril taong nineteen eighty-five, si Bukay kasama ang kanyang dalawang kapatid at ilang kasamahan ay nagtungo sa isang kainan sa bayan ng Tolonan sa Cotabato, kung saan ay pininlalo nila ang pagdukot sa ilang sympathizers na komunista at nagkaroon sila ng listahan ng mga tao na kukunin nila, kabilang ang ilang pari na pinaniniwalaan nilang tumutulong sa mga N P A, kabilang si Father Geremia. Nang kaparehang araw ay tinungo nila ang bahay ni Bantil na isa sa mga target nila at ito umano ang kanilang uunahin. Pagdating nila sa lugar ay walang pag-aalinlangan itong pinaputukan sa ulo. Nakatakbo at nakapagtago pa ito sa isang bahay, ngunit ipinag-utos ni Bukay na paligiran ang bahay at huwag itong bayaang makaligtas. May dumating man na magliligtas sana kay Bantil, ngunit maging ito ay pinaslang din kung saan sumabog ang bungo nito at dinampot ni Bukay ang utak na nakakalat sa kalsada at kinain ito.
Bilang resulta sa ginawa nila, shoot to kill ang naging utos laban sa grupo nila at noong ikalabing anim ng Hulyo taong nineteen eighty-five, nahuli sina Kumander Bukay pati na rin ang labing apat pa nitong kasamahan sa isla ng Negros. At noong ikatatlo ng Oktubre taong nineteen eighty-five ay nilitis sila. Ang kanilang mga kasamahan ay dumalo sa nasabing paglilitis na nakaahit ang mga buhok at may tandang pananong na nakaukit dito. Habang si Kumander Bukay naman ay nakaahit din ang ulo, ngunit sa kanya'y may tila na animoy nakakorteng puso. Ayon sa kanilang abogado, ang mga ito ay kusang sumuko at hindi nadakip at ipiniit sila sa piitan sa Mandaluyong noong nineteen eighty-six sa ilalim ng administrasyong Marcos Senior Nang mapatalsik naman sa pwesto ang noon ay Pangulo na si Marcos Senior ay napabalita na natagpo ang pakalat-kalat si Kumander Bukay at noong ikaapat ng Setyembre taong nineteen eighty-seven ay napatunayan na sila ay nagkasala sa kasong pagpaslang at sila ay nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Parusang kamatayan ang hatol na ipapataw sa kanila, ngunit ilang buwan bago sila mahatulan ay ibinasura iyon ng Kongreso. Buwan ng Pebrero taong nineteen eighty-eight ay nagpa-convert sa pagiging Muslim si Kumander Bukay at kinuha ang pangalang Abdullah Manero Junior Makalipas ang isang taon ay nakiusap siya na malipat sa Davao Penal Colony na mistulang nagsisilbing retirement home para sa kanya. Pinahintulutan siyang makalipat, ngunit ang paglipat niyang ito ay umani ng samot-saring reaksyon at batikos, lalo na sa simbahang Katoliko. Abril taong nineteen eighty-nine, ibinalik siya sa Muntinlupa, ngunit dahil may malakas siyang kapit ay muli siyang nakipag-usap sa kaibigan at kapwa Ilonggo na si Representative Narciso Monfort at ito'y sumulat sa nooy Justice Secretary na si Franklin Drilon na muling ilipat si Bukay sa Davao Penal Colony at agad umaksyon si Drilon at gumawa ng endorsement letter sa Director of Corrections. Sa ilalim ng isang espesyal na utos ay muli siyang pinahintulutang makalipat. Ikatatlumput isa ng buwan ng Oktubre, inihatid siya sa nasabing lugar kasama ang mga gwardyang nakasuot ng uniforme. Ikalabindalawa ng Mayo taong nineteen ninety-two, sa kasagsagan ng eleksyon para sa pagkapangulo ay tahimik na nakatakas si Bukay sa bilangguan at hindi iyon napansin. Buwan ng Oktubre ng kaparehang taon naman ay nakiusap siya sa kilalang negosyante upang personal na makausap ang noon ay bagong upo sa pwesto na si Pangulong Fidel Ramos. Ang pagpupulong ay nasaksihan ni Gregorio Andolona na abogado na nagsampa ng reklamo laban kay Bukay. Nang malaman ng mga tao na malayang namumuhay si Bukay ay umalma ang mga ito at muli itong ibinalik sa piitan. Ika-anim ng Pebrero taong nineteen eighty-eight, ibinaba ang kanyang hatol sa dalawamput apat na taon na lamang na pagkakabilanggo. Disyembre nineteen ninety-nine, binigyan ng Pangulong Estrada si Bukay ng conditional pardon at sa kanyang pagbabalik ay nagkandarapa sa pagtatago ang mga testigo laban sa kanya habang ang iba naman ay mainit siyang sinalubong at naluha pa dahil sa labis na tuwa. Pebrero taong two thousand, inanunsyo ni Edgardo Espinosa na bukas ang kanilang pinto upang tanggapin bilang military volunteer o C A F G U si Bukay. Sa kabilang dako, ang balitang ito ay ikinagalit ng Simbahang Katoliko, dahilan kung bakit nagpetisyon sila kay Pangulong Erap upang bawiin ang conditional pardon at naging usapin ito dahil kung bakit naging mainit muli ang pagtugis kay Bukay. Ikadalawamput lima ng Pebrero taon two thousand, dumating sa Maynila si Bukay upang sumuko kay P N P Panfilo Lacson kasama ang ka-live-in partner nito na si Evelyn at abogado na si Ruben Platon at retired Army Colonel na si Rafi Galvez. Ikadalawamput walo ng Pebrero, ipinasok sa Sarangani Provincial Jail si Bukay at sa huli ay inilipat din ang iba pang nakapiit na Manero sa parehong piitan. Makalipas ang ilang buwan ay muling nakalabas si Bukay kasama ang live-in partner nito sa tulong ng negosyanteng kanyang hiningian ng pabor upang makausap si Pangulong Fidel Ramos. Ayon kay Father Francisco Romano, ibinalita ng mga jail guards na nawawala si Bukay matapos ang conjugal visit nito kay Julie noong ikadalawamput isa ng Marso taon two thousand one. Ayon kay Father Peter Geremia, maimpluwensyang tao ang gumagawa ng paraan upang makalabas sa piitan si Bukay. Nang kumalat ang pagtakas ay nag-anunsyo ng manhunt upang mahanap ito, ngunit tila relax na relax na nakapanayam noon si Bukay sa General Santos. Ikasyam ng Abril, muli itong dinakip at isinuko kay Pangulong Gloria Arroyo. Ayon kay Father Eliseo Mercado Junior, pambihira ang koneksyon ni Bukay dahil sa ilang beses nitong pagkakaroon ng tsansang makalabas sa piitan. Pebrero taong two thousand five ay dinalo sa piitan ni na Father Geremia at Attorney Gregorio si Bukay at doon ay sinabi ni Bukay sa kanila na nais na nitong bumalik sa tahimik na pamumuhay. Nangako itong wala nang sasaktan na kahit na sino. Sumulat siya kay Pangulong Gloria upang pahintulutang makapagbagong buhay at taon two thousand eight ay nakalaya na siya at naging tagapangalaga ng mga manok ng dating pagmamayari ni Pacquiao. Ayon pa sa kanya, ikadalawamput walo ng Disyembre ay nawala na si Commander Bukay at siya ay tatawagin na lang na Jun Manero. Taong twenty seventeen, itinalaga siyang tagapayo ng grupong M N L F.
Naging masalimuot ang buhay ni Kumander Bukay. Minsan siyang naging instrumento ng ilang mga namumuno sa gobyerno upang makuha ang kanilang personal na hangarin. Minsan din siyang naging kriminal dahil sa dami ng kanyang naitumba at ang kanyang koneksyon na naging dahilan upang magkaroon ng kalayaan ay minsang kinuwestiyon ng mga Pilipino. Sino nga ba ang matutuwa kung ang isang taong kinatatakutan at kriminal ay makikitang pakalat-kalat sa labas ng bilangguan? Wala, hindi ba? Ngunit ang pansamantalang kalayaan niyang ito ay naging pangmatagalan na matutunan niyang humingi ng kapatawaran at nangakong hindi na babalik sa dati nitong gawi. Ang mga nagkasala ay posibleng magbago kung bibigyan sila ng pagkakataon at nakita natin ito sa kwento ni Kumander Bukay na ngayon ay kilala na bilang Jun Manero. Sa kwento niya, pinakita niyang posible ang pagbabago at ang mamuhay sa pagiging kriminal o masama ay pwede palang talikuran at hindi na muling lingunin pa. So ngayon, alam mo na ha?